Hello guys! Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si NinjaBoss. Eto guys, pumasyal pala kami ng sa side ng asawa ko. At siyempre, bonding na rin to. Kaya ito, uh, pumunta kami dito sa isang pinakamalaking McDo dito sa Pampanga. Napaka ano na ito guys, napakaganda. Uh, ma-enjoy nyo. Kumbaga kung gusto nyo mag-picnic, meron dyan. Tapos kahit di kayo magdala ng mga ilulutong ulam guys. Kasi dito pa lang, makakabili ka na. Ito guys, i-check natin at makita nyo yung pwedeng bilhin dito sa may town ng San Fernando, Pampanga. Yan guys, yung mga isaw. Sulit na sulit dyan yung ano, yung mga bibilin yung mga isaw kasi malalaki. Tapos hindi lang naman din isaw, yan yung mga palamig. Tapos iba-iba, iba-ibang mga, mga pagkain ang pwede nyong bilhan. Makakabili kayo dyan ng mga iba-iba. Tapos ito nga yung isa pa oh. Yan guys, tinikman namin yan. Sobrang sarap din yan. Ito kasi guys, ah, naglakad-lakad muna kami. Parang chinek muna namin lahat kung ano yung mga pwedeng bilhin o kung ano yung mas masarap na kakainin namin. Dito rin pala guys, yan yung mga burger. Kung ayaw mong bumili ng burger dyan sa may McDo, pwede kang bumili ng burger dito sa kanila. Sobra, sobra. May iba-ibang ano yan, iba-ibang mga pwede mong bilhan. May Korean foods, may street foods, burger, kumbaga. Pati nga yung sa mga pambata guys, meron dito. Kung may kasama kayo mga bata, sobra yan guys. Oh. Pwede nyong bilhan ng mga pagkain o ano nila, dyan din kayo makakabili. Siyempre, kami habang naglalakad naman guys, yung mga kasama ko dyan sa may likuran, eh, bumabanat na sila. Eto guys, ito pa yung isa na napakasarap. Yan yung isa yan sa mga tinikman namin.
Hindi manyaman. Hmm. Kay ba't?
Nasulit naman yung ano, sulit yung binayaran namin dyan.
Ah, kay ba't? Tara.
Tapos dito rin guys, kung siyempre after mo kumain yan, ito pa, isang mango graham. Tapos meron din dito mga Korean foods. Yan, katulad ng Korean egg na yan. Buy one, oh, nakita nyo naman guys, buy four free ng isa. Yan ang mga diskarte.
Jay, ah. Jay.
Tapos dito nga guys, habang naglalakad kami, Nakakabili na rin kami ng mga pagkain namin dito. At doon sa may bakanteng lote, doon kami kumain ng pamilya ko para at least kwentuhan, di ba? Yan guys, so tignan nyo naman yung mga pwedeng ihawin dyan. Sulit-sulit guys, ang lalaki. Tapos dito rin, uh, eto pa isang napakasarap dyan yung Yakult na inumin. Tinry ko yan guys, napakasarap. Tapos dito rin, siyempre, may enjoy nyo rin dito kasi may mga banda o kumakanta na lalaki para maiba yung ano naman. Tapos ito pa yung isa guys, yung mga chikiting nyo, pwede silang maglaro dyan. Nasa inyo lang, magdala lang kayo ng medyas para di na lang kayo bumili dyan.